Yun na nga guys. So, dalawang beses bumalik yung si madam, tapos hindi pa rin ako nagbihis kasi nag-iisip na ako na umalis ako sa bahay nila. So, ba't pa ako magbihis, di ba? <laughs> So, nung umalis na sila, galit na galit si madam kasi hindi nga talaga ako sumama. Parang nagiging matapang ako na hindi talaga ako sumama. Pero nung umalis sila, natatakot din ako dahil baka ako, nilock nila yung pintuan sa labas. So, hindi ako makalabas na yun. <laughs> Buti na lang dalawa yung pintuan nila. So, yung isa dito sa may kitchen at saka yung isa sa main door. So, yung sa main door, pagbukas ko, patay, sarado, nakalock. So, pagdating ko dun sa kabila, bukas. Kasi pala, hinayaan nilang bukas yun kasi may aso. Kasi pag kahapon kasi ibababa ko yun. So, siguro yun ang dahilan kung bakit hindi nila lock yun. So pagtingin ko dun sa balcony na wala na sila, umalis na yung sasakyan, dun ura-urada, nagbihis ako guys, bihis talaga. Alam niyo guys, umalis ako ng bahay ng amo ko, hindi ko nilinis lahat ng lilinisin, lahat ng kalat, lahat ng hugasin. Sobrang kalat ng bahay nila na iniwan ko talaga. So, sa sobrang sobrang galit ko ba? Sobrang galit ko, yun ang ginawa ko. Parang wala akong pakialam sa inyo, naiinis ako sa inyo. Kaya dapat lang sa inyo yan. <laughs> Yung mga kwarto ng bata, hindi ko nilinis, hindi ko niligpit. Yung kwarto ng amo ko, mismo talaga, yung ano nila, room nila, hindi talaga wala. Yung mga toilet, wala. Yung lamesa doon sa kitchen, may mga plato nakakalat, hindi ko talaga nilinis yun. Kahit yung kwarto ko, yung lababo, wala, wala, wala talaga akong ginawa nung araw na yun. Kundi mag-isip na aalis na ako guys, kasi parang naubos yung pasensya ko ba na patapos na yung kontrata ko, tapos papapirmahin mo ako ng mag-extend ako eh. <laughs> Gusto ko na nga umuwi, pa-extend mo pa ako, tapos papapirmahin mo ako dyan sa kontrata na hindi ko maintindihan kasi naka-Arabic, hindi mo man lang nilagyan ng English translation, o di ba? So, may balak ka talagang masama sa akin, ah. O, sige, unahan na kita, madam. <laughs> Akala mo maisahan mo ako, ah. Hindi mo ako maiisahan. Kasi yun, so, agad guys, nagbihis ako doble-doble kasi winter yun. Tatlong pantalon, tatlong blouse, tapos dalawang jacket, tapos yun, so pagbaba ko guys, pagtingin ko, wala pa akong tsinelas, balik na naman ako sa taas, kinuha ko yung sapatos. <laughs> Ayun, hanggat sa, ala, parang lakad na takbo ang ginagawa ko guys, kasi iniisip ko baka biglang bumalik, baka may nakalimutan ganun, eh, nasa loob ko pa, isa lang yung daanan nila. So yun, pagdating ko dun sa highway, para ako ng taxi, sabi ko, hindi ko pa sinabi na embassy ako, sabi ko doon, basta alam ko kasi yung address, kasi humingi ako ng address ng embassy. Sabi ko, dyan lang sa ano, malapit sa embassy, pero hindi ko talaga sinabi na insakto sa embassy dahil baka, di ba, alam mo na, yun. So hinatid ako guys, kahit magplite ako magkano, basta mahatid lang talaga ako doon. So nakarating ako. Pagdating ko doon, Linggo yun eh. Insakto nandun yung vice ambassador. Yun, babae, Bisaya, taga somewhere in, basta nag-aral siya sa Cagayan de Oro. Yun guys, so tinulungan niya ako, parang welcome talaga kasi lahat naman talaga welcome kapag ka Pinoy ka, Pinay ka, tapos pupunta ka ng embassy kasi yan naman talaga yung mga trabaho nila na magtutulungan yung mga OFW na gusto nang umuwi ng Pilipinas na walang passport, ganun. Sila yung tutulong, pwede kang umuwi kahit wala kang passport, yun. So yun na guys, nandun ako sa embassy, nakarating na ako ngayon. So, tawag ng tawag yung amo ko kasi gusto nilang papabalikin talaga ako, o ganun. Susunduin talaga ako, tawag ng tawag. Sabi ko, hindi <laughs> talaga ako babalik kahit anong mangyari. So syempre, wala yung passport ko nandun, yung ikama ko, naiwan ko talaga. Basta yung dala ko yung mga importanteng gamit ko, yung mga bago, yung mga luma, mga ano, basta wala, iniwan ko na yun, aanhin ko pa naman yun, di ba? So yun na guys, nandun ako. So naghintay ako. Marami akong na ano doon, nakilala na mga isang taon, 2 taon, nandun pa, hindi pa nakauwi kasi nga ano, yung iba, kinasuhan ng amo nila kahit hindi nila ginawa yung mga pinagbibintang para lang hindi sila makauwi. Kinasuhan yung iba, nababaliw guys, promise. Diyos ko, yung mukha ng yung embassy, ang daming kawawa na napunta doon. Kasi yung nagtitinti yung iba. Kaya guys, papayo ko sa inyo, kapag kayo ay nandun sa ibang bansa o nandyan sa ibang bansa hanggang ngayon, tapos nagpaplano kayong gusto nang kayong umuwi, tapos hindi pa tapos yung mga kontrata nyo, huwag na huwag talaga kayong maglayas. Dahil sobrang mahihirapan kayo kapag kayo ay naglayas. Siyempre, wala kayong ikama. Yung ikama, hindi yung ikakama. <laughs> <laughs> Yung ikama, ayun ang tawag doon na parang residency ba? Yung talagang legal yung pagtira mo dyan, residency ng ikama. Ang pangalan niyan doon sa ibang bansa is ikama. Tapos wala ka pang passport, so palaboy-laboy ka dyan sa area na yan, sa country na yan. So anytime pwede kang dakpin ng mga pulis. So kapag nadakip ka, normal, <laughs> makukulong ka, syempre nadakip ka eh. So ikukulong ka, kaya i-avoid nyo talaga yan mga guys, yung lalong-lalo na yung mga OFW na nandyan ngayon sa ibang bansa na nagpaplano na gusto nang umuwi tapos hindi pa yung tapos yung mga kontrata ninyo. Huwag na huwag kayong maglayas na magtitinti kayo na palaboy-laboy kayo dyan, kung ano-ano dyan, dahil anytime talaga dakpin kayo at ikukulong kayo. Ang pinaka-the best na gawin ninyo kung kayo ay nagpaplanong umuwi tapos hindi kayo pinapayagan ng mga amo nyo dahil sa kadahilan ng hindi pa tapos yung mga kontrata nyo, kung maglayas mo kayo, pumunta kayo ng embassy. Yan, sa embassy talaga yung pinaka-the best na gagawin nyo kapag nagbabalak kayong umuwi na ng Pilipinas kahit hindi pa tapos yung kontrata nyo. Kasi yung embassy ang tutulong sa inyo. Lalo pat wala kayong, kasi karamihan sa illegal kasi, illegal recruit, yung mga passport natin ay hindi binibigay sa atin yon. Hinahawakan ng ating mga amo yon kasi takot silang lumayas tayo at maghanap tayo ng ibang employer. <laughs> Ganun kaya kinikip nila yon, tinatago nila yun kung saan-saan nila sinusuksok yun basta hindi mo makikita. Yung sa akin ganyan yung nangyayari, tinago nila. So, nung umalis ako dun sa amo ko, so hindi ko dala yung ikama ko, hindi ko dala yung passport ko. Pero ang napabuti lang ako kasi hindi naman ako nagliliwaliw kung saan-saan ako pumunta. Dumiretso ako ng embassy kasi nga patapos naman yung kontrata ko, pero gusto lang nila akong i-extend. Eh, ayaw ko na nga kasi ako lang mag-isa. Siguro kung dinagdagan nila akong kasama, na may kasama ako, siguro kahit ma-extend ako 4 years, ganun, kaya ko naman. Pero hindi kasi sila pumayag kasi ang sabi, wala na daw yung place yung bahay niya. Paano hindi magkaka-place yung bahay mo? Laki-laki na, <laughs> di ba? Sinabi ko pa nga sa amo ko, sa madam ko, madam, kahit sa sahig ako matulog, yung katulong na kasama ko dyan siya sa kama, basta may kasama lang talaga ako. Kasi kapag may kasama ka, parang marirelieve yung stress mo ba? Kasi may makakausap ka, may masusumbungan ka ng mga problema mo, yung mga stress mo, yung mga mamimiss mo yung pamilya mo, ganun. Pero kapag ka Ethiopia naman yung mga makakasama mo, Diyos ko, wag ka lang basta wag kang kumpiyansa kasi mga matatapang yung kakain ng tao. <laughs> Pero hindi ako takot. Kahit Ethiopia yung makasama ko, basta may kasama lang ako, hindi ako takot, ganun. Pero yun, hindi ako takot. So yun na nga guys, nandun ako sa embassy. So yun, buti na lang yung amo ko, is nakapangalan pala ako sa amo kong lalaki. Eh, yung amo kong lalaki, mabait yun. Oo, yun, mabait. So, pagka kasi, ano, pag ikaw na yung time mo na, dadalhin ka doon sa General Security. So, hindi ko alam ano ba yung General Security. Baka ano yung NBI siguro dito sa atin sa Pilipinas o police station, parang ganun ba? O, <laughs> parang ganun, dadalhin ka doon sa General Security. So, pagdating doon, kung pagdating mo doon, nandun yung amo mo, tapos mabait yung amo mo, dala-dala yung passport mo, ibibigay sa'yo, good for you talaga. <laughs> Anyway, huwag kayong mag-alala kahit hindi ibibigay sa'yo ng amo nyo yung passport mo. Anytime pa rin makakauwi kayo ng Pilipinas kasi ang gagamitin mo ay travel document. O, parang papel lang siya guys, gagawin yan dyan sa embassy. Yun ang gagamitin mo, makatravel ka na. Basta huwag ka lang kasuhan talaga ng amo. Diyos ko, yun talaga ang pinaka-worst kapag yung pagbintangan ka ba na nagnakaw ka, gano'n, kahit hindi mo naman ginawa. Yun ang nakakatakot kasi matatagalan ka talagang umuwi. Kasi syempre maghihiring-hiring pa kayo. May kasama nga ako doon, 2 years na siya kasi pinagbintangan siya ng amo niyang magnakaw, gano'n, kahit hindi naman niya ginawa kasi yung amo niya may gusto sa kanya, hindi talaga siya gusto papauwiin, pero gusto talaga niyang umuwi. So yun, matagal, matagal yung process. Dumating siya ng, parang umabot yata siya ng almost 2 years doon sa embassy guys. Tapos yung mga kasama ko, iba doon, baliw, nababaliw, nasisiraan, parang siguro na depressed, ano ba, yung kulang sa kain, parang mga ganun ba, yung mga cases doon. Tapos yung iba, lumayas ng amo nila, nagtitinti dyan, nagliliwaliw sa <laughs> labas ng, di ba, sa labas ng, dyan sa labas, sa bansa na yan, hindi sila pumunta agad sa embassy. Ayun, parang, kasi yung iba nagbo-boyfriend, boyfriend, ganun, parang nababaliw sila guys, pagdating doon sa embassy, nababaliw, yung iba may sakit, parang may sira, parang ganun, ganun, parang ang pangit. Kaya kayo, advice ko sa inyo, kapag kayo ay nagbabalak, lumayas kayo dyan sa amo nyo, diretso kayo sa embassy, dahil ang embassy lamang talaga, Philippine Embassy lang talaga ang makakatulong sa inyo Wala nang iba pa talaga. Sila lang talaga ang pwedeng tumulong sa atin na makauwi tayo sa Pilipinas. Kung wala kayong passport, huwag kayong mag-alala as long as hindi kayo kinasuhan ng amo nyo dahil may travel document na maaaring gamitin sa pag-uwi mo dito sa Pilipinas. At huwag mo na isipin yung mga pamasahe, ganun kasi libre naman yun. Bibigyan ka naman ng gobyerno. Ang gobyerno yung magpapamasahe sa atin pag-uwi. Kaya thankful tayo sa ating government kasi binigyan tayo ng privilege na makauwi dito sa Pilipinas kahit wala tayong pera, ganun. Tapos doon sa embassy, while nag-stay ka doon, naghihintay ka kung kailan darating yung, kasi hindi naman pagdating mo, pagbukas uwi na, swerte mo naman, di ba? Maghihintay ka pa ng mga, pinaprocess pa kasi yun eh, yung hintayin pa yung pamasahe mo, <laughs> di ba? Galing pa yun ng Pilipinas, papadala doon, parang ganun. So, may mga binibigay sila sa inyo na mag-aaral ka, parang pang TESDA ba ganun, mag-aaral ka ng, depende, pastries. Ako marami akong napag-aralan doon, yan. Pastries, ako cookery, nag-aral ako, beauty care, nag-aral ako <laughs> pagdating, hindi ko lang nagamit. Yun, parang graduate ako dyan, yan. Tapos, okay naman doon sa loob ng embassy, hindi naman, marami naman kayo enjoy, tapos may mga Bible sharing, yan, <laughs> matututo kayo paano mag-rosary kasi everyday nagro-rosary talaga. Tapos ako lang, nung nandun ako, parang napaka-bless ko lang kasi hindi ko feel na parang nakakulong ako kasi hindi naman totally nakakulong, pero kapag nandun ka kasi sa loob ng embassy, parang feeling mo nakakulong ka kasi hindi ka pwedeng lumabas kasi kapag dakpin ka, kaya dapat nandun ka lang sa loob ng embassy, hindi ka pwedeng pakalat-kalat dyan sa labas. Ayan, pero ako hindi ko feel yun na parang nakakulong ako kasi nabigyan ako ng privilege na makapunta sa taas, sa office, ganun, kasi nga makapal ang mukha ko. <laughs> Makapal ang mukha ko, kung ano yung mga trabaho, alam, volunteer talaga ako doon, kaya pumupunta ako doon sa office, pinapaglinis ako ng lamesa lawyer doon. Tapos yung isang araw, sabi ko pa nga doon nung lawyer nung mga nandun sa embassy, sabi ko, "Madam, dito na lang magtrabaho, hindi na lang ako uwi kahit sahuran mo ako ng $100 per month, o di ba, basta ano, magtrabaho lang ako dito, tiga-ayos ng ano niya ba, ng mga, kasi yung lamisa niya hindi organize, yung ambassador palaging naiinis sa kanya kasi bakit daw yung lamisa niya hindi na organize, kapag hinahanap niya yung papeles hindi makita <laughs> kasi nakasalansan lang doon sa lamisa, na offer ako, pero sabi niya wala daw siya isasahod sa akin, kaya umuwi na lang ako. <laughs> Ayun, so marami akong kaibigan doon na nagtatrabaho sa embassy, mababait sila kasi mga Pilipina sila, tapos karamihan doon Bisaya, Diyos ko Lord, mga Bisaya talaga, so magkakaintindihan kami kasi Bisaya ako. Ayan, so yun na guys, kung kayo ay nagbabalak na umuwi tapos hindi pa tapos yung mga kontrata nyo, eh, okay, maglayas kayo, huwag kayo maglayas na pupunta kayo dyan sa labas na magtitinti kayo, diretso kayo sa embassy para agad maasikaso kayo at makakauwi kayo agad. Kasi mahirap talaga kapag dyan kayo naglalakad, naglaliwaliw sa labas talaga guys. Diyos ko, mas mahirap kapag nadakip kayo ng mga pulis doon, mas lalong bibigat yung kaso nyo, no? Oh, kasi, di ba, violation yun. Violation yun. <laughs> Tapos, nabigla ako guys kasi yung anak ko <laughs> kasi. So, yun na nga guys. So, yun ang pinaka-importante na gawin mo kapag ikaw ay nandyan sa ibang bansa na gusto mo nang umuwi dito sa Pilipinas, patapos ang iyong kontrata. So, please lang, please, huwag kayong maglayas na naka-TNT kayo dyan sa labas ng saan ba kayong country. Huwag talaga. Kung kayo ay maglalayas, punta kayo diretso sa embassy. At doon sila ang makakatulong sa iyo ng bonggang-bongga at makakauwi kayo ng safe and sound. Yan guys, ha. Palagi nyo talagang tandaan yan guys, na basta sundin lang natin yung mga protocol doon sa embassy. Wala lang problema doon guys. Wala talaga, libre yung pagkain, libre yung sabon. Siyempre, gagalaw-galaw ka din baka gagalaw-galaw ka rin doon <laughs> dahil baka may stroke ka. <laughs> No, syempre, kakain ka, so sino magluluto? Doon kasi sa embassy naka ano yan eh, naka-schedule yan. Yan, groupings kayo. Sino magluluto ngayon? Sino maglilinis ngayon? Sino, parang ganun-ganun. Lahat naka-schedule yan kasi nga, di ba? Alam nga naman, kain ka lang ng kain, wala kang ginagawa. <laughs> Gobyerno yung nagpapakain sa atin. Ayan, pasalamat tayo sa ating gobyerno kasi sinusuportahan niya yung mga embassy sa iba't ibang country na yan din ang ginagamit ng taga-embassy para matulungan tayong makauwi, yung mga repatriation, parang ganun, no? <laughs> Diba? Yung pag magira yung isang bansa, tapos, di ba, i-repatriate sila, o parang ganun na rin tayo, yon, kasama tayo doon. So, yon. Pero advice lang, wag na wag talaga kayong magliliwaliw or magtitinti dyan sa ibang bansa kapag kayo ay naglayas sa inyong amo Dahil ikapapahamak nyo talaga yan, guys. At saka marami ngayong mga manluloko. Oo. Basta yun guys ha, yun ang advice ko sa inyo kapag kayo ay nagpaplanong umuwi na hindi nyo na kaya yung ugali ng mga madam dito. <laughs> Napakasungit, napaka-bruhita, yan, bruhilda, yan, mga nanay nyo na yan. Gusto nyo nang layasan at hindi kayo pinapayagan, hala, punta ka ng Philippine Embassy. Kahit saang lupalop ng mundo may Philippine Embassy talaga guys. Oh, hindi yan mawawala dahil yan talaga ang tutulong sa inyo para makauwi kayo ng legal at hindi illegal yan. Kasi kapag maglayas kayo, akala nyo punta kayo, may pera kayo. So punta kayo ngayon ng airport dahil akala nyo may pera kayo, may passport kayo. Akala nyo pwede kayo makauwi. Hindi. Kasi, <laughs> yun na nga, may kontrata ka pa dapat natapusin mo yun eh. Hindi ka basta-basta talaga, promise. Oo. Kaya yun ang advice ko sa inyo, pag naglayas dahil gusto nang umuwi, diretso sa Philippine Embassy kung saan country kayo naroon ngayon. Huwag kayong mag-TNT dahil makukulong kayo at baka hindi na kayo makauwi. <laughs> Yun, so that's it for today's video guys. Sana may natutunan kayo sa aking sinishare sa inyo. At ingat kayo palagi kung saan man kayo ngayon sa mundo, saan man kayong country naroon ngayon. At sana ay hindi dumating sa point na kayo ay maglalayas. Tiis-tiis lang guys. Pag matapang yung amo nyo, tapangan nyo rin. Huwag kayong magpakita na hindi kayo matapang kasi pag nakita nila nga, na ano guys, yung parang matapang ka rin. Diyos ko, matatakot din yan sa iyo. <laughs> Promise, promise yan, promise. Huwag kang mahiya. Magsabi ka talaga dyan sa amo mo. Pag ano, basta sagutin mo. Ganun. <laughs> Huwag kang ano dyan. Basta guys. So, thank you for watching guys. Yos, I hope na meron kayong natutunan at sana ay suportahan nyo pa sa mga bago pa sa aking channel. Please like and subscribe my YouTube channel, Bisaya Mama Vlog. So that's it for today's video guys. See ya!